Good evening mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Meron muna tayong babasahin. Ang sabi ng kababayan natin, forty days of using Acid Guard Plus. Grabe, bumaba na rin sa wakas ang aking blood uric acid level. Thank you, Acid Guard. No more na sakit sa paa. Yan. And then meron din siyang laboratory. Yan, patunay. Meron siyang nilagay na laboratory. So kung usapang mga acid lang mga kababayan, walang problema. Kung may GERD ka, acidic, walang problema. At napakadali na lang sa kanya yan. Kung meron kang mataas na blood pressure, blood sugar, at uh, iba't iba pang karamdaman, napakalaking tulong talaga. Kung re-reviewin nyo, kung mag-i-scroll down kayo sa page natin, sa dalawang buwan natin na pag-promote ng Acid Guard Plus, dalawang buwan walang mintes, lahat may nag-ano, lahat may nagte-testimony. Take note, marami pa tayong pending ng mga testimony, no? So, isang patunay yun na unstoppable talaga ang Acid Guard Plus. Halos lahat talaga, napakagandang tulong, lalo na sa mga hirap makatulog, malalabong mata, napakagaling, napakagaling, masasakit ang joint, likod, balakang, may, may U T I, kayang-kaya, kayang-kaya. So, kung gusto niyo nito mga kababayan, of course, P M niyo lang ako. Payment first, rules natin palagi. So, ingat kayo kababayan, ako si Chance at ako ang Magsasakang Gala.